<laughs> Ayun, ay gagawa dyan.
Ano yan?
Ah, piprito ng saging.
Hindi isa.
Ayos. Habang tayo po ay uh, mag uh, lilinis dito. Tapusin na natin itong lilinisan natin. Kunti na lang. Tapos ipaplat na. Yan nga po ang sabi ko mga kalingap, ano, ang plat nito ay uh, ganito. Ililipat natin yung plat para matabunan po yung mga ginamas o ito para magsilbing pataba. Kunti na lang to. Okay, kalahati na lang. Punta natin yung ating uh, tinuturuan doon magluto. Pero magaling na magluto yun ng prito. Sili tayo dito kaya hindi pa natin nadadamuhan. Yan. Bulaklak oh, lavender.
Ano, okay na? Ha? Kaya lagay mo na yung kawali. Wala, yung sunflower natin dito. May kumakain. Hipan mo! Wala pa. Ano, nangyari dyan? Ba't umusok? Ganito pag-ihip ng apoy, oh, para hindi ka pabigla-bigla. Kailangan gently. Yan. Oh. <laughs> Gently. Ayan, dahan-dahan. Ano, tama, English ko. Gently. Gently. Yan. Tapos kailangan, tama naman itong ginawa mo, may pasingaw. Yan.
Tay, kanina
Oh. Ha?
ang silisan pa ako kanina.
Ah, na-cramps. Ang tawag doon, cramps, tama ba ako? Ano kawali? Ito. Kahit tanggal, pwede natin tanggalin to. Pero mas maganda pag mayroon, no? Para... Pero okay na, tanggalin na natin. Hmm. Turuan natin magluto to. Hindi ito mantika, ha? Nasaan yung mantika?
Yun.
Pakuha yung mantika. Sige, iwan mo lang. Testing mo. Sige. Sabihan ko lang kung okay na. Sige lang, sige. Hops, ya. Yan, naman na yan. Prito lang to, prito. Itong mantika, ha? Para hindi magdikit-dikit gaano. Koy! Yung baboy, pakipakain na. Yan, nakapaglabas na rin sila ng sinampay. Oh. Lagay mo dyan yung tubig. Tapos lagay mo ng mga apat na takal na darak. Pakain ka ng baboy. Yan.
Ito. Ayan, hati-hati na po to, no? Hati-hati na to. Lahat.
Mm.
Ayan. Ah, wala pa. Hindi pa gaano. Pero okay na. Kumukulo na eh. Ayan. Pag uh, nag-brown brown na, hanguin mo na. O kaya baliktarin mo. O kaya silip-silipin mo rin dito kung sunog na. No?
Yep.
Kung sunog na o brown brown na, <laughs> huwag mo hintayin masunog. Eh, baliktarin mo na.
Pag nag-block na dapat. <laughs> Joke lang.
Ayan. Tapos ilagay mo dito sa gilid para main-in. Matanggal yung mantika, mag uh, punta sa mismo ano ulit, gitna. Bago mo hanguin. Yan. Okay, wala tayong problema dyan at uh, maraming gatong. Okay, o, ikaw na bahala.
Sige ba.
Ikaw na bahala dyan. Pagbalik ko, kakain na lang tayo ha. Yan pa magiging ulam natin. Balik tayo sa ating uh, ginagawa.
Yung mga damok. Tabunan. Yan. Tiga lang, tiga. Almusal muna tayo, almusal. Almusal muna. Ano, luto na? Okay, kain na tayo ng almusal. Almusal po yan mga kalingap. Kain na. Thank you, Lord. For the food. Amen. Kain na si Ira, mga kweng. May plato na ba ako dyan?
Meron. Yep.
Thank you very much. Oh, grabe. Gusto, gusto mga saging ah. Ang daming saging oh. Grabe naman saging.
Papapakin ko ng...
Mga, mga ulam yan. Ulam sa umaga. Maglang lagi, no?
Walang ano yan, walang, walang, walang masama. Ano naman tikaan? Parang lulubo.
Ayan. Luto naman tayo ngayon ng almusal. Ano, almusal, tanghalian na. Ayan po yung istang uh, sulo, ano? Sulo. Tapos ito. Uh, talbos ng kalabasa, uh, talong, okra. Okay. So, lagay na natin kasi ayan, panghuli. Para kumulo. Pwede lang natin kumulo. Lauya.
Ayos. Lawya, lawya, lawya. Ayan o, tinuturuan natin yung mga batang magdamo. Dito anak ko, dito pagdamo. Diyan, sa gilid na, diyan sa gilid ng kan, sitaw. So dito, oh, yan. Yan, ganito, yan. O, di ba? Mm. Tingnan-tingnan mo, baka maya mahugot mo yung sitaw, ah, wag ah. Yan. Kapal ng damo. Ikuan mo yung paa mo, yung paa mo. Ikuan mo, ibaba, ibaba mo, ibaba mo yung pan, pajama, yan.
Takot.
Opo, para hindi ka makuan, makatian. O, ito naman, gusto magdamo. Tapos yung damo, ilagay mo na sa gitna para maapakan natin. Yan. At ako yung may gagawin doon.
Ha? Ha?
Ako naman ay mag uh, papala dito. Balik ulit sa pagpapala dito. Tapos na tayong mag uh, damo dito, no. Ngayon naman ay kukultivate na natin.
Kaya ako magaganto, oh.
Ay, ingatan mo yung paa mo ha. Baka maputol.
Mabuti ba doon? Ano ba tawag si Baboy?
Lagyan muna natin ng string para mapantay.
Kain muna. Gutom. Ah, kain muna tayo. Tanghali na. Ayos oh.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.